Lalaking laging available, parang vending machine. Pwedeng anytime, pero walang thrill. Gusto mong respetuhin ka ng babae? Ito ang dapat mong gawin. Pero bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers, sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Bakit malaking mali ang palaging available? Emotional trap ng panliligaw. Kapag gusto mo ang isang babae, automatic kang napapapasok sa isang emotional trap. Kailangan kong ipakita sa kanya na nandito ako palagi para sa kanya. Gusto mong iparamdam na sincere ka, loyal ka, at na hindi siya nag-iisa. Pero eto ang katotohanan. Ang pagiging palaging available ay hindi laging nai-intellectualize ng babae bilang pagmamahal. Madalas nai-interpret ito bilang kawalan mo ng sariling mundo. Gusto ng babae ang lalaki na may direction. Hindi attraction ang nadarama ng babae sa lalaking nakatambay lang. Ang kinahuhumalingan nila ay ang lalaking abala sa sariling misyon, hindi yung lalaking walang ginagawa kundi umikot sa paligid nila. Kapag palagi kang available, iniisip niyang wala kang ibang priority. Nawawala ang thrill. Wala siyang maramdamang loss kapag wala ka. Availability as weakness. Minsan, sa sobrang effort mong ipakita ang presence mo, nagmumukha ka pang weak. Yes, weak, not physically, kundi emotionally dependent. At para sa Stoic, ang emotional dependency ay form ng slavery. Ayon kay Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Anong masamang epekto ng palaging availability? Bumaba ang halaga mo sa mata niya. Ang rarity ang nagpapataas ng value. Think about gold. Bakit valuable? Dahil rare. Kapag ikaw parang lagi kang nandyan, nawawala ang special effect. Example. Kung araw-araw mong nakikita ang sunset, eventually, hindi mo na siya pinapansin. Pero kung minsan lang ito lumabas, tititigan mo ito ng may paghanga, ganon din sa atensyon ng lalaki. Nagmumukha kang walang boundaries. Kapag palagi kang available, pinapakita mong wala kang sariling priorities. May plano ka sana with friends? Bigla mong kinancel para sa kanya. Nag-aaral ka sana? Tinigil mo para lang makipag-text. Pagod ka na galing trabaho? Pero pupunta ka pa rin kasi nagyaya siya. Anong pinapakita nito? Wala kang backbone, wala kang disiplina sa sarili mong schedule. At kung wala kang respeto sa sarili mong oras, huwag mong asahang respetuhin ito ng iba. Napapaso ang interest ng babae. Psychological truth. Kung walang unpredictability, nawawala ang excitement. Kapag predictable ka, nawawala ang emotional spike. Kapag palagi kang available, nawawala yung anticipation. Wala siyang dahilan para mag-isip, ano kayang ginagawa niya ngayon? Ang tanong, Paano ka mamimiss kung palagi kang present? Control your emotions, not just your time. Ang pagiging stoic ay hindi lang pagiging tahimik, kundi pagiging disiplinado sa damdamin. Kapag na-overwhelm ka ng desire na makasama siya lagi, yan ang moment na kailangan mong lumayo para balikan ang sarili. Hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Ang ibig sabihin, hindi mo hinahayaang maging alipin ka ng emosyon. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Set boundaries with confidence. Kapag nag-text siya ng, "Pwede ka ba mamaya?" Hindi masama ang sumagot ng, "Sorry, may kailangan akong tapusin. Pwede bukas?" Ganitong uri ng sagot ang nagpapakita na may purpose ka. Hindi mo siya sinasantabi, pero hindi mo rin sinasayang ang oras mo. May sariling mundo ka. At sa totoo lang, ito mismo ang gustong makita ng babae. Lalaking may sariling layunin, hindi lalaking naghahanap ng meaning sa kanya. Be a man of value, not access. Iba ang available sa valuable. Ang stoic na lalaki ay hindi laruan na pwedeng hilahin anumang oras. Siya ay may disiplina. May oras para sa sarili, pamilya, trabaho, growth. At kapag pinili niyang ibigay ang oras niya, it's because may meaning ito, hindi dahil bored lang siya. Example, si J P, ang dating Mister Available. Si J P ay typical nice guy. Laging handang maghatid sundo, palaging online, laging nagbibigay ng good morning and good night messages. Pero guess what? Nung naging abala na siya sa sariling business at goals, at hindi na siya laging nagpaparamdam, dun siya hinabol. Nag-text ang babae, "Busy ka na lagi ngayon, ha? Namimiss ko yung time na lagi kang online." Lesson, minsan ang pagkawala mo ang nagbabalik ng presence mo. Historical example, Marcus Aurelius. Kahit emperor ng Roman Empire, hindi niya binigyan ng twenty-four seven access ang mga tao sa paligid niya. Alam niya kung kailan siya dapat tumutok sa sarili, sa journaling, sa reflection. Kaya siya naging respected leader, hindi dahil palagi siyang visible, kundi dahil selective siya sa presence niya. Practical tips to apply this mindset. Tip number one, lagyan ng schedule ang self-time. Bago mo sagutin ang chat niya, tanungin mo muna, nasa sarili ba akong space o iniistorbo ko ang growth ko? I-set mo ang oras para sa workout, pagbabasa, lalo na ng stoic material, skill building, focused work. Tip number two, limit social media availability. Kung palagi kang online, madali kang matikman, pero mabilis ka ring pagsawaan. I-off ang active status. Huwag agad-agad mag-reply. Mag-break sa chat para mag-grow. Tip number three, practice silence and mystery. Walang masama sa pagiging tahimik minsan. Let her wonder what you're doing. Let her miss your energy. Let your absence speak more than your presence. Tanong ng lalaki sa pagiging available. Q. Paano kung bigla siyang hindi mag-reply kapag di ako available? A. Mas okay na yon kaysa sa maging emotional doormat ka? Kung hindi niya kayang irespeto ang space mo, baka hindi siya ang tamang babae para sa stoic na lalaki.
pero baka isipin niyang wala akong interest. A. Huwag kang mag-explain agad. Let your consistency and strength speak for you. Interest doesn't mean twenty-four seven presence. Interest with direction, interest without boundaries. Kung gusto mong itaas ang respeto ng babae sa'yo, simulan mo sa pagrespeto sa sarili mong oras. Hindi mo kailangang maging available araw-araw. Mas okay na makita niyang may sarili kang buhay, goals at disiplina. At kapag binigyan mo siya ng oras, alam niyang hindi ito basta-basta lang. Kung kailangan mo pa siyang kumbinsihin para piliin ka, talo ka na. Ang tunay na lalaki, hindi ipinipilit ang sarili. Lalo na kung ayaw na niya. Bakit mali ang pilit ng pilit? May lalaki pa ring hindi marunong umatras. Alam mong ayaw na niya. Hindi na siya sweet. Hindi na siya consistent. Hindi na siya excited makipagkita. Pero anong ginagawa mo? Pinipilit mo pa rin siya na magbago. Nagpaparamdam ka pa rin araw-araw. Umaasa ka pa rin kahit obvious nang tapos na. Bakit? Dahil ayaw mong matalo. Gusto mong patunayan na ikaw ang tamang lalaki. Pero eto ang Stoic truth. Ang hindi kayang tanggapin ang katotohanan, magiging alipin ng ilusyon. Panlaban sa ego, hindi pag-ibig. Madalas akala mo mahal mo pa siya. Pero sa totoo lang, ego mo na lang ang nasasaktan. Ayaw mong matanggap na hindi ka niya pinili. Ayaw mong tanggapin na hindi ikaw ang naging the one. Ayaw mong mawalan ng kontrol sa sitwasyon. Pero anong sinasabi ng Stoicism? Ang tunay na kapangyarihan ay ang kakayahang tanggapin ang hindi mo kontrolado. Hindi mo kayang palitan ang desisyon ng puso ng iba. Hindi ka Diyos. Hindi mo hawak ang damdamin ng ibang tao. At kahit ilang effort pa ang ibigay mo, kung ayaw niya, wala kang magagawa. Ito ang masakit pero totoo. Kapag pilit mo pa rin siyang nilalaban, sarili mo na lang ang nilalaban mo. Anong kapalit ng pilit? Nawawala ang dignidad? Kapag patuloy mong ipinaglalaban ang isang taong ayaw na sayo, unti-unti mong binabasag ang sarili mong dignidad. Lalaki kang may prinsipyo pero bigla mong kinain ang pride mo. May respeto ka sa sarili pero tinapakan mo para lang bumalik siya. May disiplina ka pero itinapon mo para lang mapansin ka. Tanong, worth it ba talaga siya kung kapalit nito ang respeto mo sa sarili? Lalo ka niyang mawawalan ng gana. Kapag alam ng babae na kahit ano pa ang gawin niya, ipaglalaban mo pa rin siya, mawawala ang tension. At kapag walang tension, nawawala ang attraction. Ang bagay na hindi na mahirap makuha, nawawala ang halaga. Kapag lagi kang andyan kahit hindi ka niya pinipili, sinasabi mo sa kanya, "Okay lang na hindi mo ako piliin, basta ako pipili pa rin sa'yo." At yan ang nakakapatay ng respeto. Emotional self-destruction. Sa bawat pagtawag mo na hindi sinasagot, sa bawat message mo na seen lang, sa bawat tanong mong, "Mahal mo pa ba ako?" na walang sagot, unti-unti kang bumabagsak. Hindi lang sa paningin niya, kundi sa sarili mong paningin. Choose dignity over desperation. Stoicism teaches us, ang dignidad ay hindi pwedeng i-trade para sa validation. Kapag nararamdaman mong ayaw na niya, huwag mo siyang i-block sa galit.
Huwag mo rin siyang i-beg. Tumayo ka lang ng tuwid at lumayo ng tahimik because silence is sometimes the loudest answer. Let reality be your ally. Ang Stoic, hindi nabubuhay sa ilusyon. Hindi siya nangahawak sa what if. Ang hawak niya ay what is. At kung ang what is ay lumalamig na siya, hindi ka na niya kausap tulad ng dati, wala na siyang time sa'yo, then that's all the evidence you need. Hindi mo kailangang hintayin ang official breakup para makapagdesisyon. Return to the self. Kapag hindi mo na siya ipinaglalaban, ang totoong ibig sabihin niyan ay ipinaglalaban mo na ulit ang sarili mo. Ibinabalik mo na ang enerhiya mo sa goals mo. Ibinabalik mo na ang respeto sa sarili mo. A Stoic man doesn't chase women. He chases excellence. At ang babae na para sa kanya, siya ang lalapit. Proof, mga taong umatras na panalo. Si Carl, ang dating lover boy. Si Carl ay laging nagpaparamdam sa ex niya kahit ilang buwan na silang hiwalay. Text ng text, call ng call, chat ng chat, pero dumating ang punto na napagod na siya. Nag-focus siya sa fitness, career, spiritual growth. Bigla siyang na-promote sa trabaho, bumalik ang kumpiyansa niya. Pagkatapos ng ilang buwan, sino ang nag-chat? Yung babaeng iniwan niya. Lesson? Kapag hindi mo na siya pinipilit, dun mo siya mas pinaparamdamang may halaga ka. Historical Stoic, Seneca. Si Seneca, kahit na tumanggap ng unjust orders mula kay Emperor Nero para magpakamatay, tinanggap niya ito ng dignidad. Bakit? Dahil alam niyang hindi niya kontrolado ang desisyon ng iba, pero kontrolado niya kung paano siya magre-react. Ganon din sa babae, hindi mo kontrolado ang feelings niya, pero kontrolado mo kung paano ka lalayo, with pride or with desperation. The practical Stoic tips para makalayo ng maayos. Tip number one, mag-journal ng emotions. Bago ka mag-chat ulit, magsulat muna. Bakit ko gustong kausapin siya? Ako ba'y naghahanap ng validation? Gusto ko ba talaga siya? O ayaw ko lang mawalan? Tip number two, maglagay ng clean break. Huwag kang maghintay ng closure. Ang Stoic hindi nanghihingi ng sagot sa taong wala na sa laban. Gumawa ka ng personal decision. Simula ngayon, hindi ko na siya ipaglalaban. Tip number three, redirect energy sa mission mo. Yung energy na ginamit mong maghintay sa kanya, gamitin mo sa pag-gym, pag-aral ng bagong skill, pag-iipon para sa investment. Ang Stoic na lalaki, hindi naglalakad pabalik sa saradong pinto. Lumiliko siya papunta sa panibagong landas. Fake news ng lalaki na ayaw pa ring bumitaw. two. Paano kung may chance pa talaga kami? A. Kung may chance, hindi mo kailangang pilitin. Kung para sa'yo, babalik siya, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil kusa niyang nakita ang halaga mo. Q. Masama bang ipaglaban ang mahal mo? A. Hindi masama hangga't hindi ka nawala sa sarili mo. Pero kung ang pagmamahal ay sinusuklian ng malamig na balikat, hindi na laban yan, sakripisyo na ng dangal mo. Kung gusto mong irespeto ka ng babae, matutong umatras sa tamang oras. Hindi mo kailangang pilitin ang taong ayaw na.
Hindi mo kailangang magmakaawa sa taong hindi ka pinipili. Ang tunay na lalaki, alam kung kailan lalaban at kung kailan lalayo. Akala mo loyal ka? Akala mo ikaw ang best boyfriend? Pero ang totoo, binuhos mo ang lahat at doon ka nawala sa paningin niya. Bakit masama ang pagbuhos ng lahat? Lalaki ka, hindi bangko ng emosyon. Madalas sinasabi ng lipunan, kung mahal mo, ibigay mo lahat. Pero ito ang totoo. Ang pagbuhos ng lahat ay hindi pagmamahal, pagkawala ng sarili. Lahat ng oras mo para sa kanya. Lahat ng pera mo ginastos mo para mapasaya siya. Lahat ng plano mo sa buhay nakaikot sa relasyon. At sa huli, iniwan ka rin. Akala mo effort pero neediness pala. Akala mo sweet ka. Akala mo ikaw na ang ultimate partner. Pero sa totoo lang, nagiging dependent ka na emotionally. Nagagalit ka pag hindi ka nire-replyan agad. Nasa stress ka kapag hindi siya sweet. Naiinis ka kapag hindi mo siya makita. Hindi ka na lalaki na may disiplina. Isa ka ng lalaking hindi buo kung wala siya. Ang Stoic ay hindi umaasa sa isang bagay na hindi niya kontrolado, lalo na sa damdamin ng iba. Ang babae, ayaw nang wala nang natitira sa sarili. Kapag binuhos mo lahat, nawawala ang mystery. Nawawala ang balance. At ang relasyon, nagiging kabig na lang. Ang babaeng dapat sana'y pantay mong kasama, unti-unting nagiging tagatanggap na lang ng lahat ng effort mo, habang ikaw, nauubos. Ano mga resulta ng pagbuhos? Nawawala ang respetong binubuo mo. Kapag binigay mo ang lahat, oras, energy, pera, emosyon, para lang mapasaya siya, pinapakita mong mas mahalaga siya sa sarili mong boundaries. At kahit hindi niya sabihin, nararamdaman niya yon. At yun ang dahilan bakit bumababa ang respeto niya sa'yo, lumalamig siya sa'yo. At unti-unting nawawala ang attraction. You cannot be respected if you disrespect yourself. Nawawala ang lakas mong maging leader. Ang lalaki na stoic, hindi sunod-sunuran. Siya ay may sariling direksyon. Pero kapag lahat ng desisyon mo ay nakabase sa gusto niya, kung saan kakain, kung anong goals mo, kung kailan ka available, hindi ka leader, isa kang tagasunod. At walang babaeng seryoso ang magtatagal sa lalaking hindi marunong tumayo sa sarili. Ikaw mismo napapagod. Sinasabi mong kaya mo. Pero ang totoo, ubos ka na. Wala ka ng oras para sa sarili mong pangarap. Hindi ka na nagkaka-time para sa pamilya, barkada at sarili mong kapayapaan. Ginawa mong mundo mo ang isang tao na hindi mo naman hawak. At sa bandang huli, kapag iniwan ka niya, hindi lang siya ang nawala. Nawalan ka rin ng sarili mo. Love with strength, not desperation. Ang stoic na lalaki marunong magmahal. Pero hindi siya umaasa sa pagmamahal para lang mapuno ang sarili niya. Ang pagmamahal niya ay disente, may hangganan, at may respeto sa sariling kapasidad. Hindi siya nagbibigay ng lahat dahil alam niyang kailangan niyang may matira sa sarili para maging buo sa harap ng iba. Maintain emotional sovereignty. Control your emotions.
Do not be controlled by them. Bago mo ibigay ang sarili mo sa isang relasyon, dapat buo ka na. Ang lalaking hindi pa tapos sa sarili niyang mission, hindi dapat unahin ang pagbubuhos ng emosyon sa relasyon. Ang pag-ibig ng Stoic ay hindi dependent, komplemento lang. Give eighty percent, save twenty percent for you. Hindi literal. Pero prinsipyo ito. Ibigay mo ang effort pero huwag mong isakripisyo ang disiplina mo. Ibigay mo ang oras pero huwag mong ipagpalit ang mission mo. Ibigay mo ang pagmamahal pero huwag mong kalimutang mahalin din ang sarili mo. Hindi selfishness ito. Ito ang Stoic balance. A real story. Jay. Lahat binigay, lahat nawala. Si Jay, isang twenty-six anyos na lalaki. Nagkaroon siya ng girlfriend na mahal na mahal niya. Binigay niya lahat. Galing trabaho, diretso sa bahay ng babae. Lahat ng sweldo sa dates at gifts. Lahat ng decisions, nakabase sa opinion ng babae. After one year, iniwan siya. Alam mo kung bakit? You were too available. I lost the excitement, sabi ng babae. Masakit, pero nagising siya. Nag-focus siya sa gym, side hustle, at passion projects. At nang makita ng babae ang growth niya, nagbalik. Pero si Jay, hindi na siya ang dating Jay, buo na siya. Stoic na siya. Hindi na siya nagbibigay ng lahat. At sa pagbabalik ng babae, sinabi lang niya, "Okay lang, pero hindi ko na ibubuhos lahat." Sabi ni Marcus Aurelius sa Meditations, "Do not set your happiness in the hands of someone else." Even as an emperor with a wife and children, he never allowed his emotional state to be dictated by others. He loved, he cared, pero nanatili siyang matatag sa sarili. V. Practical Tips. Paano magbigay ng may limitasyon? Tip number one, magkaroon ng mission time. One day per week, walang time sa babae. Purely for your goals, passions, physical health, this keeps your identity strong. Tip number two, don't overgive emotionally. Huwag mong ibigay lahat ng insecurities mo agad. Huwag kang mag-overshare para lang makuha ang sympathy niya. Ang Stoic ay marunong maging vulnerable, pero hindi siya nagiging emotionally dependent. Tip number three, learn the power of saying no. Kapag pagod ka o kapag hindi aligned sa values mo ang gusto niya, pwede kang tumanggi. Ang lalaki na hindi marunong magsabi ng hindi ay lalaki rin na madaling makontrol. V. F A Qs ng lalaki na laging all out. Q. Paano mo malalaman kung sobra na ang bigay mo? Ay, kapag ikaw na lang ang nagpapagod at siya na lang ang tumatanggap. Kapag nawawala ka na sa sarili mong routine at priorities. Kapag hindi mo nakilala ang sarili mo kung wala siya. Q. Hindi ba masama ang magmahal ng todo? Ah, hindi masama magmahal. Ang masama, yung wala ka nang natira para sa sarili mo. Dahil ang lalaking walang natira sa sarili niya, hindi rin niya kayang maging buo sa relasyon. Kung gusto mong magtagal ang babae sa buhay mo, huwag mong ibigay ang lahat.
Ibigay mo lang ang sapat at panatilihin mong buo ka para may maibahagi ka pa. Kapag emosyon mo ang boss mo, babae ang magiging hari ng buhay mo. At kapag ganyan ang sistema mo, lagi kang matatalo sa laro ng pag-ibig. Emosyon mo kalaban mo, hindi mo alam, pero ikaw na ang alipin. Lalaki ka. Pero kapag ikaw ay nagiging mainitin ang ulo dahil lang hindi ka na-replyan, nagiging paranoid kapag hindi siya sweet, napupuno ng overthinking kapag hindi mo siya kasama, hindi ka umiibig. Umiinom ka ng lason at iniisip mong gamot. Ang stoic na lalaki ay hindi dinadala ng emosyon niya. Siya ang may hawak nito. Emosyon ang pinakamabilis na paraan para mawalan ka ng respeto. Sa relasyon, masakit makita ang isang lalaking hindi marunong mag-handle ng sarili niyang damdamin. Napaka-sensitive mo. Lahat ng bagay pinapalaki mo. At kapag hindi mo nakukuha ang gusto mo, nagwawala ka emotionally. Alam mo ang tingin ng babae sa'yo? Mahina. Hindi dahil umiiyak ka, kundi dahil wala kang kakayahang kontrolin ang sarili mo. Ang emosyon, kung hindi napamahalaan, ay sirang timon ng bangka. Isipin mo ang sarili mong isang bangka. Ang emosyon mo, iyan ang alon. Kung ikaw ang tipo ng lalaking sumusunod sa bawat bugso ng galit, lungkot, selos at takot, lumulubog ka bago ka pa makarating sa direksyon mo. At habang ikaw ay busy sa bagyo ng emosyon mo, ang babae, hinahanap ang kalmadong kapitan. No, ang resulta ng pagiging emosyonal, nawawala ka sa focus. Kapag emotional ka, nawawala ka sa mission. Sa halip na magtrabaho, iniisip mo kung bakit nagbago ang tono niya sa text. Sa halip na magbasa or mag-gym, stalk ka ng stalk sa social media niya. Sa halip na magplano ng future mo, iniisip mo kung sinong kasama niya sa story. Ang lalaki na walang kontrol sa sarili niyang emosyon, wala ring direksyon sa buhay, na ibibigay mo ang kapangyarihan sa kanya kapag siya ang dahilan ng saya mo, ng lungkot mo, ng gigil mo, ibig sabihin, siya ang may kontrol sa'yo. At ang stoic, hindi kailanman nagpapakontrol sa bagay na wala sa kanyang kapangyarihan. Kapag ginamit ng babae ang damdamin mo laban sa'yo, hindi na siya ang may kasalanan, ikaw na. Nawawala ang lalaki sa'yo. Kapag lagi mong sinusunod ang emosyon mo, nawawala ang disiplina mo, katatagan mo, paninindigan mo. Hindi mo na kayang tumanggi, hindi mo na kayang manahimik, hindi mo na kayang maghintay, hindi mo na kayang gumalaw ng may direksyon. Ang natira na lang sa'yo ay damdamin. Stoic control sa gitna ng bugso ng emosyon. Observe, don't react. Kapag naramdaman mo na ang bugso ng damdamin, ang unang hakbang ay obserbahan, hindi gumanti. Don't react, reflect. Bago ka mag-reply, huminga ka. Bago ka magalit, isipin mo kung saan nanggagaling ang galit mo. Bago ka mag-demand ng oras at atensyon, tanungin mo, Ano ang pinanggagalingan ko? Takot, selos, insecurity o ego? Limit your exposure to triggers. Kapag alam mong isang bagay ang nagpapasimula ng emotional spiral mo, bitawan mo. Huwag mong silipin lagi ang online status niya. Huwag kang mag-monitor ng likes sa mga post niya. Huwag mong i-base ang worth mo sa reaction niya sa'yo. Ang stoic na lalaki, hindi nagpapadala sa traps ng mundo. Siya ang nagdidikta ng environment na gusto niyang pasukin. Journaling and mind reframing. Araw-araw isulat mo sa journal, ano ang naramdaman mo? Bakit mo ito naramdaman? Anong stoic response ang mas angkop sa ganitong sitwasyon? Sa ganitong paraan, masasanay ang isip mong i-frame ang emosyon bilang impormasyon, hindi utos. Proof. Gumagana ba talaga to? Real story. Luis. Seloso, mapanira, iniwan. Si Luis ay twenty-four taong gulang. Everyday parang interrogation ang ginagawa niya sa girlfriend niya. Sino yang kasama mo? Bakit hindi mo ako nire-replyan? Hindi mo na ako mahal, no? Dahil lang sa simpleng pag-like ng babae sa isang post ng lalaki, nag-aaway sila. Nagsasorry siya, iyak siya, babawi, ulit-ulit. Hanggang sa isang araw sabi ng babae, pagod na akong ikaw ang kaaway ko, hindi ang partner ko. Iniwan siya. At dun siya natuto. Hindi sa paghihiganti, kundi sa stoic discipline. Ngayon, may journal siya, may mission siya, at may bagong relasyon. Mas malalim, mas tahimik, mas totoo. Hindi dahil binago siya ng babae, kundi dahil binago niya ang sarili niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Hindi mo kontrolado ang kilos ng babae, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. Stoic exercises para sa lalaki. Tip number one. Use view from above technique. Isipin mo ang sarili mo sa langit, nakatingin sa buong mundo. Yung problema mo ngayon, selos, tampo, hindi ka na-replyan, ganun ba kalaki kumpara sa buhay mo, pangarap mo at pagkatao mo? Kapag masyado mong pinapalaki ang maliit, ikaw ang natatalo. Tip number two, set emotion boundaries. Kapag nakakaramdam ka ng bugso ng galit, lungkot o selos, maglagay ka ng ten-minute delay bago kumilos. Use that time to breathe, reflect, and reframe. Hindi mo kailangang mag-react agad. Hindi mo kailangang mag-text agad. Hindi mo kailangang magpakita agad ng galit. Pwede mong piliin ang kapayapaan. Tip number three, replace reaction with ritual. Sa halip na magpakadrama, gawin mo ito. Workout. Basahin ang meditations. Mag-journal, tawagan ang kaibigan na grounded. I-replace mo ang destructive habits mo ng stoic discipline. Fake use ng emosyonal na lalaki? Who? Eh paano kung hindi ko talaga mapigilan ang emosyon ko? Eh normal lang yan, tao ka. Pero hindi lahat ng normal ay tama. Practice, discipline, awareness. Hindi mo kailangang maging bato. Pero dapat marunong kang humawak ng init. Ku, masama bang ipakita na nasasaktan ka? Ah, hindi.
Pero kung ang sakit mo ay ginagamit mong panakot, guilt trip, o paraan para maawa siya, hindi na yan pagiging totoo. Iyan ay pagiging manipulative. Ang tunay na lalaking stoic, alam niyang hindi lahat ng nararamdaman ay dapat ipakita. At hindi lahat ng iniiyak ay kailangan idaan sa away. Kung gusto mong magtagal sa isang relasyon, dapat ikaw ang leader ng emosyon mo. Hindi babae, hindi sitwasyon, hindi social media, ikaw. Kaya ngayon, i-comment mo sa baba. Ako ang may control sa emosyon ko. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo. Salamat sa panunood!